Grass cutter muna tayo. Dala ko na yung aking pamputol. Ayan. Magandang tanghali sa inyo lahat. Alauna na. Umpisa na naman tayo magtrabaho. Grass cutter na naman tayo habang mainit. Kasi kahapon na tag-ulan na eh. Kaya yung mga damo mabilis lumaki. Kaya malapit na tayo mga kabayan. Ayun yung mga damo na yun, oh. Ayan, mataas na. Ang bilis tumaas yung damo. Ayan, magpuputol na naman tayo. Let's go. Dito natin lalagay ating cellphone. Magmamaskara tayo, magmamaskara. Kasi yung talsik ng ano, yung talsik ng damo, baka maano kasi makati ating maskara. Pang suporta sa ating muka na hindi matamaan ng damo. Yan. Oh. Diba? Ayos ba mga kabayan? Para tayong ninja cap. Ninja cap. Tapos meron pang ganito. Pang safe sa mata. Ayan, oh. Let's go. Papandarin natin.
Natanggal na po ang kanyang talim. Ayan o. Wala na, natanggal, naputol. Naputol ang kanyang talim. Kakabitan natin ng talim to. Ito yung talim niya, oh, tansi. Kakabitan natin ng tansi, mga kabayan. Ayos ba? Kita na doon, ano? Kita. Yan. Back to na naman, back to. Puputol na naman tayo.
Tapos na mga kabayan. Oh. Ayos na. Naubos na. Tapos na dito mag-scatter. Pahinga muna tayo dito sa kubo. Mabuti dito may electric fan, oh. Hindi na patay yung electric fan, oh. Sayang. Pahinga muna tayo dito. Para mahangin-hanginan naman tayo. Yung unan nalaglag pa. Yung unan, saka itong ano ito, pamunas. Pahinga muna tayo dito. Oh, mukhang bagong pintura. Pahinga muna tayo mga kabayan. Dahil mainit. Oh. Meron pa tayong natitirang talim. May dalawa pa, oh. Naputol lang naman yung kinabit kong pangalawa. Kasi ano yan, matagal naman siya. Kaso pag ano, numinipis siya, numinipis kaya natatanggal. Parang napuputol siya. Oo, di at least naka-press-press tayo kasi may hangin. Oh, sarap pagtambay dito sa kubo, mahangin, oh. Tanggal na yung matataas na damo dyan. Kailangan natin may pambalot sa mukha kasi yan eh. Yung talsik ng damo kumakapit sa ano, sa mukha. Pag wala kang ano, yung tabing sa mukha. Tignan mo, oh. Ayan, oh. Oh. Nakikita mo yung mga damo kumakapit sa damit dahil yung talsik. Sa meron tayong pangsuporta rin sa mata. Yung salamin niya, parang glass, ay glass yan, oh. Oh. Maganda to. Hindi tatamaan yung mata mo dito. Yan, dapat mayroon kayong ganyan protection sa mata, oh. Ito yung dati ko pa itong ginagamit nung nagkaroon ng COVID. Ayan, oh. O, dalawang purpose niya. Pwede magamit sa ano, sa pag nag-grass cutter tayo. Sarap talaga dito, may hangin. Dito kasi nagpapahinga si ma'am sa kubo. Ngayon wala siya, nasa loob. Tayo naman magpapahinga dito. Relax muna tayo dahil pagod.
Kailangan matanggal agad itong damo na to, makati kasi ito eh. Yung mga kumapit sa katawan ko, makati. Kaya pinapatuyo ko muna yung damo. Pagbasa kasi makati. Pag dumikit katulad dito, dumikit oh. Ito kasi medyo tuyo na yung damo. Kasi kung pagbasa ng damo, makati. Yung talsik. Pag kumapit sa balat mo, makati. Mangati ka lalo kung sensitive yung balat mo, makati. Kaya kahapon, maghapon ng ulan, tama-tama wala akong pasok nun. Ngayon, pinatuyo ko muna. Kaya grass cutter tayo ng tanghali. Habang nagwawalis tayo kanina umaga. Tama-tama yan, tuyo na. Meron pa tayong gagas cutterin yung dito pa sa likod, pa diretso doon sa may court. Medyo mataas-taas na rin yung mga damo doon. Shoutout pala dyan sa mga followers ko. Huwag kayo magsasawa sa aking mga vlog, sa mga content ko na nakakatawa. Mag-comment kayo dyan, mga followers ko dyan, mga followers ko dyan, mga kabayan. Shoutout, shoutout sa inyong lahat dyan. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Bye bye mga kabayan. Let's go.